In the next hearing, Mister Chairman. So, for the meantime, Mister Chairman, uh, yun po muna at maraming maraming salamat po.
Thank you, Congressman uh, Dan Fernandez. Just a short question lang para kay Colonel Leonardo. Colonel Leonardo, I recall that uh, during the time when uh, President Duterte uh, called all the alleged uh, scalawags in the Philippine National Police, hindi ba nagpatawag uh, siya ng isang meeting sa Malacanang? Sa Ma- Malacanang ba yun? Colonel Leonardo?
Sorry, Mister Chair.
Yan, mabigat yan. Kawawa naman, kumakain muna. Si Garma muna tanungin mo, pare.
<laughs> Sige.
Mister Chair, uh, paki uh, uh, repeat po yung question.
Hindi po ba nung naging presidente ang ating dating Pangulo, in one occasion, uh, it was, uh, uh, he was seen on T V na nagagalit sa mga pulis na allegedly ay involved, no, sa recycling of drugs. Ito yung mga ninja cops na binabanggit mo kanina. Tama po ba yan? Na nagpatawag siya ng meeting?
I believe mga uh, scalawag, scalawag sa rogues uh, cup po yun, mga uh, rogue member po.
So yung mga rogue members ng, P- ng P N P, pinatawag ni former President Duterte sa Malacanang.
No?
Tama, no?
Uh, napanood ko lang po, Mister Chair, pero wala po akong uh, personal.
So wala ka doon.
Wala po ako, Mister Chair.
During that time, where were you assigned?
C I D G eleven lang po ako, Mister Chair.
So C I D G eleven ka na. And you know, nung uh, pinatawag ni dating uh, Pangulong Duterte ang mga scalawags na ito, sinermonan niya ito eh. Kasama niya si uh, then uh, Chief P N P Bato de la Rosa, tama?
Uh, parang nandun po, Mister Chair. Uh, napanood ko lang po sa T V, Mister Chair.
Okay. And uh, nandun din yata si General uh, Oca Albayalde. Kung if I remember correctly, dun sa screen grab o yung uh, news na yon, nakita ko na nandun dun yung mga nakapila, yung mga pulis na mga scalawags at sinabi, at tinapon sila lahat sa Mindanao. Is that correct?
Parang, uh, parang ganun po, parang uh, ina, nire, nire-assign. I'm not sure, uh, Mister Chair, kung saan po pinadala, Mister Chair.
So you have no idea kung saan pinadala.
Uh, napanood ko lang po, uh, Mister Chair, sa ano yan, sa T V.
O, kaya ako natanong kasi sa iyo yan dahil ang pagkakaintindi ko, uh, ayon sa salaysay ni Colonel Garma, na ikaw ang uh, overall uh, o sentro. Ikaw ang nasa sentro nitong implementation ng uh, Oplan Tokhang at saka Double Barrel. And part of the uh, the policy or the program is to discipline yung mga scalawags o yung mga rogue P N P members. Hindi ba kasama yan sa polisiya ng, uh, ng war on drugs?
Ah, kasali po, Mister Chair.
So kapag ka ganyan, halimbawa ikaw ay scalawag, identified ka na scalawag, eh tinatransfer ka. In fact, maraming Mindanaoan ang nagrereklamo, eh bakit sa Mindanao tinatapon? Kung di rin ako nagkakamali, ah, nung sila ay tinapon doon, nagkaroon pa ng insidente ng patayan. Ah, do you recall and remember th- those incidents na nangyari sa Mindanao? Na kung saan yung mga itinapon ng mga scalawags namatay doon sa sa ano sa Mindanao kung saan sila na-assign.
Ah, Mister Chair, I, I have no uh, uh, any particular uh, information uh, regarding that, Mister Chair. It's uh, uh,
But but you know, you know that there were scalawags that were reassigned from their original post or units, tinapon sila somewhere in Mindanao. Uh, you're aware of that?
ah, meron pong uh, ganon, Mister Chair, na narinig.
Would you be able to give us an estimate kung ilan number ng P N P scalawags ang itinapon papunta doon sa Mindanao?
Ah, Mister Chair, ah, wala po ko, akong idea ah, or data na hawak tungkol po dyan, uh, Mister Chair.
Well, uh, kasi kanina, ang aking impression, ikaw ang uh, binigyan ng task na ayusin yung uh, mga ninja cops o disiplinahin itong mga ninja cops, no? And based on your uh, story kanina when I was asking you, eh, nakatutok ka doon sa pagdidisiplina nitong mga mga scalawags na ito na tinatawag mo nga kanina, ninja cops, ninja liit, uh, bangketa cops, et cetera, et cetera. So hindi mo alam na tinransfer itong mga ito outside of their uh, uh, present assignments, transferred to another uh, area in Mindanao. Hindi mo alam yon.
Ah, meron po akong ah, narinig ah, na tinransfer pero wala po akong data. Alam ko po na merong mga transfer na naganap, Mister Chair.
And sa pagkakaalam mo, kaya sila tinransfer dahil
Wala.
Uh, I think uh, to stop them from uh, doing uh, what they're doing uh, during that time.
I, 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 I did not hear you. I'm sorry. Pakiulit mo nga.
Uh, to stop them from uh, uh, doing what they're doing uh, uh, during that time, Mister Chair, to prevent them uh, to in uh, furthering their uh, illegal activities, uh, Mister Chair.
To prevent them from continuing the... Okay. So, in other words, they were transferred in order for the organization to discipline them and prevent them from continuing their shenanigans. Tama?
Uh, tama po, Mister Chair.
O de dahil ganun, meron bang nakasuhan?
Uh, again, Mister Chair, wala po akong uh, data kung uh, ilan ang nakasuhan or meron man.
So, so hindi hindi ikaw ang nasa sentro ng ng pagdisiplina sa ating mga scalawags kung ganun, dahil wala kang alam eh.
Hindi, hindi po, Mister Chair. Hindi po ako yung sentro na ma- ah, ah, magdidisiplina sa mga... Hindi ko po kaya yun, Mister Chair. I can only uh, gather information po, Mister Chair. Uh, intelligence operation, yan lang po.
Okay. Uh, ayon din sa salaysay ni Colonel Garma, ikaw ay parang nandoon sa sentro, no? Dahil pagka nagbe-verify kung meron bang nangyaring insidenteng napatay, ikaw ang tinatawagan, hindi ba? Is that correct? Sa'yo nagbe-verify.
Hindi hindi naman po ah, lahat. Meron lang pong ah, ano, instances na ibi, uh, ipapa-verify sa akin, Mister Chair. Yun lang.
May mga instances na nagpapa-verify sa'yo. Pwede ba malaman kung sino nagpapa-verify sa'yo?
Opo, pero bihira lang. Ah, gaya ng sinabi ko, minsan po magtatanong sa akin si ah ah, Den Sap Bongo.
Sino? Sino?
Ah, Den uh, Sap Bongo po, Mister Chair.
Sap Bongo.
Opo.
And then,
Kung ah, halimbawa, meron pong ah, nangyari, itatanong lang sa akin, anong background nito? Parang ganun, Mister Chair. Ako naman po, hingi ako ng ah, ah, report, then ibibigay ko lang po sa kanya. Yun lang po ang ah, ginagawa ko.
at pagkatapos niya ma-verify, anong uh, sunod na hakbang ang ginagawa ninyo?
Hanggang doon lang po, Mister Chair. Yung, ako po, ah, tatanungin ko lang po yung ah, region kung meron silang report or hingi lang po ako ng report.
Pero kanina kasi, sinabi mo at pinatotohanan mo yung salaysay ni Colonel Garma na there was a reward money in the implementation of the war on drugs. Sinabi mo yung kanina eh. At sabi mo, naniniwala ka at uh, sinasabi mo rin na totoo yung uh, reward money at naririnig mo. Although, hindi mo sinabing ikaw ay nakatanggap ng reward money. Hindi ka ba nakatanggap ng reward money?
Hindi po, Mister Chair.
Never?
Never po, Mister Chair.
Never? So, Kung naniniwala ka na merong reward money, saan ba maaaring nanggagaling itong reward money na ito? Sa iyong uh, opinion? In your expert opinion as a seasoned police officer who is in the thick of the fight against illegal drugs, sa tingin mo, saan nanggagaling itong iyong uh, uh, itong uh, reward money na sinasabi?
Ah, Mister Chair, hindi ko po alam yung kung sa...
Hindi mo alam kung saan nanggagaling pero naniniwala ka na mayroong reward money.
Ah, narinig ko lang po, Mister Chair, ah, yung ah, about sa reward money.
Pwede bang ikwento mo sa amin paano mo narinig? At ilang beses mo narinig kung totoong narinig mo lang?
Actually, Mister Chair, ah, na- narinig ko lang po sa mga
Kanino mo narinig?
eh, sa mga ano rin po, mga pulis din po na mga kasama ko, Mister Chair.
So in other words, dahil narinig mo siya sa mga pulis na mga kasama mo rin, ang ibig sabihin, may katotohanan na meron talagang reward money. Kaya may kasabihan, if there is smoke, there is fire. Naniniwala ka ba sa ganon, Colonel?
Ano po? <laughs> Ano?
Wala namang, wala naman kasing uh, lalabas na kwento gaya ng nabanggit mo na naririnig mo.
Pakiulit po yun.
Sabi mo, naririnig mo. Tinanong kita, ikaw ba'y nakatanggap ng reward money? Sabi mo, hindi. Ikaw ba may narinig? Sabi mo, oo. Dahil ikaw mismo nakarinig mula din sa mga kasama mong mga membro ng P N P. Tama?
Ah, kwento-kwentuhan lang po, Mister Chair.
Okay. Kung kwento-kwento lang yan, kanino kaya, uh, pakisabi mo nga sa amin kung kaninong kwento mo narinig yan?
Actually, yung passing ng mga kwento lang po, Mister Chair. Ah,
Kasi hindi ka panipaniwala na hindi mo alam na merong reward money because may kasabihan, no? If there is smoke, there is fire. Sangayon ka ba sa ganon?
opo, Mister Chair.
Okay. Ngayon, dahil alam mong merong reward money at hindi mo naman ito dininay. In fact, nung tinanong ka, pinatotohanan mo na ang sinabi ni Colonel Garma ay may katotohanan. Although, wala kang uh, experience dahil ito'y naririnig mo lamang. Tama?
Opo, Mister Chair.
Okay. Now, would you have any idea and can you educate us, kami, no? Doon sa area where maraming pulis o membro ng P N P ang uh, namatay, no? Uh, karamihan sa kanila ay napatay ng riding in tandem. Iba ang uh, balita, ang haka-haka ay napatay sila ng kapwa pulis din nila, no? Bakit kaya nagkakaroon ng ganong uh, klaseng uh, krimen na kung saan pulis ang uh, sunod-sunod na namamatay? Ano sa iyong palagay?
Ah, Mister Chair, ah, tungkol po sa namamatay na pulis.
Yes. Bakit kaya maraming pulis na namamatay?
Actually, ah, wala po akong ah, data niyan, Mister Chair. Naririnig ko lang din po, Mister Chair. Yung ah, mga may mga insidente ganun.
Maaring wala kang accurate statistics kung ilan yan, pero hindi lingid sa iyong kaalaman na meron pong mga pulis na pinapatay. Hindi ba?
Opo, Mister Chair.
And I believe na itong mga napapatay na pulis ay may kinalaman o mayroong involvement o mayroong kaugnayan sa mga illegal na mga gawain kagaya ng illegal drugs, hindi ba?
Meron pong ah, ganun, Mister Chair.
Therefore, uh, dahil may mga civilian pusher and user na mamatay na involved sa droga, meron din pong namamatay na mga miyembro ng P N P because of drugs o may involvement o kaugnayan sa droga. Ano ang maaaring conclusion na pwede nating isipin noong mga panahon na yun?
Ah, meron po talaga mga ganong incident, Mister Chair.
Merong?
May mga ganong incident po, Mister Chair.
I know. Kasi na, napapanood mo sa T V, sa news, nababasa mo sa dyaryo, nakikita mo sa social media. Hindi naman tinatago yun. In fact, magugulat ka sa dami. But when I ask you kung alam mo kung gaano karami, eh mukhang hindi mo alam kung ilan yung exact number. The reason why I'm asking this, uh, Colonel, kasi ayon sa salaysay ni Colonel Garma, ikaw ang nasa sentro nitong implementasyon ng gera kontra sa droga. Sibilyan ito, pero kung titingnan natin yung records, sila ay merong kinalaman sa illegal drugs.
And pardon my ignorance, if I will conclude what I read, what I saw, and what I heard, I would probably say na ikaw ang utak ng lahat ng ito. At kung meron dapat managot, walang iba kundi ang utak. That's why I'm saying, pardon my ignorance. Kasi ito yung aking ano eh. Wala ho akong makuhang tamang uh, basihan sa sa sinasabi nyo na wala kayong kinalaman. So, ayan, Colonel Leonardo, sa aking palagay, ay marami pa hong dapat uh, patunayan natin uh, tungkol sa kaugnayan ninyo dito sa sinasabi nating war on drugs, which resulted, unfortunately, to extrajudicial killings, either intentionally or accidentally. So, yun lang ang aking uh, opinion. Now, uh, may, may tatanong din ako kay, kay Colonel Garma. Colonel uh, Garma, uh, ano bang uh, nag-udyok sa'yo na ikaw ay uh, magbigay ulit ng uh, supplemental affidavit? Meron bang nag-pressure sa'yo?
Wala po nag-pressure, Mister Chair. I'm just ko.
Wala bang pumilit sa'yo?
Wala po, Mister Chair.
Walang nagtumakot sa'yo?
Wala po.
Ito ay buong puso mong ginawa dahil sa iyong kagustuhan na maglabas ng katotohanan. Tama po ba?
Yes, Your Honor.
Okay. Now, sa inyong experience bilang uh, Chief of Police ng uh, SASA, no?
Yes, Your- yes, Mister Chair.
Uh, under your watch, uh, would you still remember kung ilan yung namatay? Under your watch.
In, hindi ko na po maalala, pero definitely more than more, more than four siguro po.
And all these deaths ay may investigasyon o may report kayo.
More than four. Yes, Mister Chair.
Kasi automatic naman yun, eh? Basta may death o merong uh, uh, insidente, may report naman kaagad yan, di ba?
Yes. Yes, sir. Ah, napaprocess din po ng SOCO.
What about, what about, uh, do you have any information as to the scalawags in your jurisdiction? Meron ka bang kilala na considered to be a rogue uh, P N P member or a scalawag?
Ah, Mister Chair, during my time as station commander, yung pong mga pulis na inaayawan po ng station commander, sa akin po ina-assign. Napapatino naman po.
Bakit kaya sila inaayawan sa ibang station commander?
Ah, matitigas po yung ulo kasi, Mister Chair. So,
So, in other words, yung matitigas na ulo ng mga P N P members, ito po yung mga lalaki.
yes, Your Honor.
Ang nagpapalambot sa kanila ay babae. Ang ibig sabihin, nagpapalambot ng ulo. Kasi matitigas ang ulo kanyo eh. Hindi po ba?
Ah, basta, ah, ay, Mister Chair, yun po yung naging, ah, parang naging kasanayan po sa unit na pag walang may gusto from schooling, bumabalik po sa Davao City at walang may gustong kumuha, sa akin po nilalagay po lahat ng mga pulis na may problema po.
At tumitino naman. Kapag sinabi niyong may problema, ano ho kaya ang, mag, ang problema nila?
Napapaayos naman po, Mister Chair.
Sila ba ay uh, extortionist? Sila ba ay uh, uh, nagre-recycle ng droga? Yung ba ang ibig mong sabihin, na uh, Colonel?
Hindi naman po. Yun po yung ah, nag-a-absent lang po. Um, minsan, ah, hindi po, ma- ma- hindi po maayos magtrabaho. Ganun po.
Okay. Uh, nabanggit niyo sa inyong uh, unang sinumpaang salaysay na merong reward money. Di po ba?
Yes, Mister Chair.
Kayo ba'y nakatanggap ng reward money?
Yes, Mister Chair.
Pwede bang malaman magkano iyong natanggap? At kung bakit ka nabigyan ng reward money?
twenty thousand lang po yung ah, pag, pag pong namatay po yung involved sa illegal activity po.
Para sa anong reward yon? Anong accomplishment yon? Ito ang sinasabi mo, ang pusher.
Pusher or other ah, criminals po na habitual or recidivist, meron din, meron din po binibigay po kung...
Basta patay.
Yes, Mister Chair.
So kung hindi patay, halimbawa, tinamaan lang, walang premyo yon, walang cash reward yon.
Wala, wala po, Mister Chair.
So yun ang sinasabi nyo na reimbursement lang ng operational expense.
Yes, Mister Chair.
Now, who determines, uh, as to your, uh, sa iyong experience, who determines kung sino ang dapat mamatay?
Um, wala pa, Mister Chair, kung minsan, um, hindi naman napaplano kasi result siya ng police operation and um, nababalita naman po sa news. So, automatic, tatanungin lang naman, sa area mo ba yan, ma'am? O sir, sa area mo ba to? Tatanungin yung background no namatay. Yun lang po ang determination.
And then,
But as far as um, I'm
so ang ibig sabihin, kahit ho, walang kinalaman ang pulis, basta may namatay sa area nyo, may reward yon.
mm, in- hindi naman po, uh, i-validate, i-confirm naman po ng territorial police.
So you have to, you have to tell the person that is validating the incident that kayo ang gumawa nun.
Ah, under, g- ganun po, ah, it is an encounter sa police.
So kailangan aminin nyo na kayo ang nag-operate at kayo ang nakapatay doon, kaya para kayo ay may reward.
Ganun po yung sistema, Mister Chair.
Okay. Sa buong career mo sa P N P, uh, Colonel Garma, how many times have you received a reward money?
Parang tatlo o apat na beses lang po yun, Mister Chair.
So pagka nakakatanggap ka ba, ito'y binabahagi mo rin sa iyong mga kasamahan? O para sa iyo lang yon?
Ah, binibigay ko diretso dun sa mga nag-operate po, Mister Chair.
Ah, doon sa mga nag-operate, yung baga, yung trigger man.
Yes, Mister Chair. Team kasi when they move, like, ah, ngayon araw na to, ito yung team ng operatives, ganun po. And then, ganun po ang ginagawa ko po.
So ang ah, ah, reward is shared by, mabuti kung lahat ng hepe kagaya mo. Di ba? Ah, sinishare ka nyo. Sabi mo, sinishare mo, binibigay mo sa operatiba.
Yes, Mister Chair.
Di ba? At ah, don't you think that particular gesture encourages them more to kill?
Eh, Pa, pa, posib, yes, posible po, Mister Chair, but minsan po nakikita ko rin na during legitimate operation, operation yung takot nila.
Parang nai...
Kasi there are really times talaga na actual encounter shootout talaga, sir.
Okay. So talagang hindi naman natin sinasabi na walang encounter, na walang nanglaban.
And, uh, sorry.
Kasi gaya nga ng lagi natin sinasabi, basta drug lord, hindi naman magpapahuli ng buhay yan. Lalaban yan. What is appalling is the fact that people who die are the street peddlers of drugs. Ito yung mga small-time pusher. Ito yung mga small-time uh, users. Kaya nakakalungkot eh. Di ba? Buhay yung mga drug lord na nagbebenta at nagdadala ng droga, patay yung mga nagbebenta ng droga para sa kanila. And to me, just like what I, I shared in my opinion with Colonel uh, Leonardo, my opinion also is that because you were complicit in Granting rewards. It now inspired the operatives and, and uh, other rogue police officers to do more so that they can earn more. Yun ang nakakalungkot na ano dito sa usapin, dito sa war on drugs na ito. Hindi po natin sinasabing hindi maganda ito. Maraming achievements. Eh, ang war on drugs ito, ang hindi maganda ay marami ring namamatay. Because we don't want the country to be perceived as the extrajudicial capital of Asia. Extrajudicial killing capital of Asia, E J K. Nakakalungkot kung gano'n ang uh, ating sitwasyon. Kaya, uh, Colonel Garma, I'm sure hindi ka magsasawang magbigay ulit ng affidavit dahil wala namang hong limit yung pag uh, bibigay ng katotohanan uh, sa investigasyong ito. So, that's it for me for now. Uh, uh, Congressman Acop, uh, your, uh, the next